Ang kasalanan ang dahilan ng lahat ng pagkakagulo sa mundo. Ang kasalanan ay ang ating kabiguang sundin ang mga utos ng Diyos at ang hindi pagtitiwala sa Kanya. Sinasabi nga ng Bibliya na tayong lahat ay nagkasala. Ito ang sinasabi sa Roma chapter 3 verse 23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Bilang mga tao, alam natin na tayo ay nagkasala, ngunit sa pamamagitan ng Panginoong Hesukrsto, nagkaroon tayo ng kapatawaran. Ngunit ang katotohanan ito ay nag-iwan sa atin ng tanong kung ano ang dapat nating maramdaman bago at pagkatapos na magkasala. Malinaw ang sinasabi ng Bibliya na lahat ay nagkasala. Dahil sa malalim na pag-ibig ng Diyos sa atin, ang kanyang biyaya ay inilaan upang palayain tayo sa kasalanan. Ngunit sa kabila ng ating pagkalugmok, tayo ay patuloy na nagkasala. Ito ay sapagkat walang perpektong tao at bilang mga Kristiyano, ibig sabihin ay nagkasala pa rin tayo dahil meron tayong sinful nature kahit kinilala na natin ang Panginoong Hesukrsto. Sinabi nga ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma chapter 7 verse 25, "Salamat sa Diyos, siya ang magliligtas sa akin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ito ang aking kalagayan. Ang kaisipan ko ay nagpapasakop sa kautusan ng Diyos, pero ang aking makasalanang laman ay nagpapasakop sa kapangyarihan ng kasalanan." Makikita natin dito na kahit siya ay apostol na ng ating Panginoong Hesukrsto, nananampalataya at sumusunod na ay nagkakasala pa rin. Ito ay dahil sa ating laman. Ito ang nagpapatunay na kahit tayo ay mga Kristiyano na, hindi pa rin tayo exempted, hindi pa rin tayo magiging perpekto dahil wala pa tayo sa langit. Dahil tayo ay nasa lupa, tayo ay meron pang mga laman, nasa atin pa rin ang sinful nature na namana natin kina Eva at Adan. Sinasabi sa 1 John chapter 8, kung sinasabi nating tayo ay walang kasalanan, dinadaya natin ang ating mga sarili at wala sa atin ang katotohanan. Ngunit bilang mga mananampalataya na tulad ni Apostol Pablo, tayo ay nagkakasala pa rin at ito ang dapat nating tandaan. Kapag pinag-uusapan ang kasalanan, dapat iba na tayo sa mundo dahil mga kapatid na kay Kristo na tayo. Ibig sabihin, hindi na tayo katulad ng dati. Nag-iba na tayo sa mundong ito dahil binago na tayo ng Panginoong Hesukrsto. Bagamat tayo ay nagkakasala, ngunit dapat ay iba na ang tingin natin sa kasalanan at hindi na tayo katulad ng dati na walang pakialam. Bilang mga Kristiyano, mga kapatid, dapat meron tayong maramdaman bago gumawa ng kasalanan at pagkatapos gumawa ng kasalanan. Kung hindi mo ito mararamdaman, tiyak na ikaw ay nasa kapahamakan. Hindi pwedeng hindi natin ito maramdaman dahil ito ang nagpapatunay na tayo ay na kay Kristo na. Once na tinanggap na natin ang Panginoong Hesukrsto, mananahan na sa atin ang banal na Espiritu. Sabi sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19, hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo na ng Espiritu Santo na nasa inyo at pinagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi ninyo pag-aari ang inyong katawan. Ibig sabihin, ang banal na Espiritu na ay nananahan na sa ating mga katawan dahil hindi na natin ito pagmamay-ari.
Ang Banal na Espiritu ay katulong, tagapayo, tagaaliw, o kahit na tagapagpalakas ng loob. Sa madaling salita, ang Banal na Espiritu ay katulad ng Panginoong Hesukristo. Mga kapatid, dapat nating maramdaman ang pagkilos ng Banal na Espiritu sa ating mga buhay. Maraming paraan para kumilos sa atin ang Banal na Espiritu bilang mga mananampalataya. Ngunit kung patungkol sa kasalanan, ang Banal na Espiritu ay kumikilos upang patunayan na mali ang isang tao tungkol sa kasalanan at nagbibigay siya ng katuwiran. Halimbawa, bilang mga Kristiyano, parang may naririnig tayo sa ating isipan na mali ang ating ginagawa at huwag na itong gawin dahil tayo ay magkakasala. Ito ang Banal na Espiritu na nagko-convict sa atin kapag tayo ay gagawa o pagkatapos makagawa ng kasalanan. Ipaparamdam niya sa atin na huwag itong gawin dahil hindi ito ang kalooban ng Diyos. Mga kapatid, dapat nating maramdaman ang conviction ng Holy Spirit lalo na nga pagdating sa kasalanan. Sa 1 John chapter 16 verse 8, pagdating niya, patutunayan niya na ang sanlibutan ay nagkakamali tungkol sa kasalanan at sa katuwiran at sa paghatol. Kumbaga, meron tayong nararamdaman sa puso't isipan natin na nagsasabing hindi tama iyon at hindi kalooban ng Diyos ang ating ginagawang kasalanan. At kapag itinuloy natin ang bagay na iyon ay pwede tayong mapahamak. Mga kapatid, ang pakiramdam na ito ay para tayong nakukonsensya, ngunit magkaiba ang dalawang bagay na ito. Inihahayag ng Banal na Espiritu ang katotohanan ng Diyos at ang katotohanan ng Diyos ay nagpapabago sa ating konsensya. Lahat ng tao ay nakukonsensya, ngunit ang nakakaranas lamang ng conviction ng Banal na Espiritu ay ang mga taong nananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Kapag tayo ay nananampalataya sa Panginoong Hesukristo, magkakaroon na tayo ng takot sa Diyos at hindi na tayo basta gagawa ng kasalanan na katulad noon. Hanggat maaari, ayaw na nating gumawa ng kasalanan dahil nananahan na sa atin ng Banal na Espiritu. Ang isa pang halimbawa, ang Banal na Espiritu ay nagko-convict sa buhay natin pagkatapos makagawa ng kasalanan. Ito ay kapag naramdaman natin na parang merong bumubulong sa atin na oo, nagkasala ka pero lumapit ka sa Diyos at magpakumbaba. Dahil sa kabila na ginawa nating kasalanan ay patatawarin niya tayo. Kapag naramdaman natin ito, ibig sabihin ay kumikilos ang Banal na Espiritu sa atin. Ibig sabihin ay nais ng Diyos na itama natin ang ating mga pagkakamali at hindi na ito dapat gawin. Pag kinikilala natin ang ating mga pagkukulang sa harap ng Diyos, walang nakakahiya dito. Sa halip, ito ay nagbubukas ng mga pintuan ng awa para sa atin upang makakuha ng biyaya at maitama ito. Kapag napatunayang nagkasala ka sa ibang bagay, nangangahulugan lamang ito na meron kang magandang katayuan kasama ng Banal na Espiritu. Ito ang gampanin ng Banal na Espiritu para sa ating mga mananampalataya patungkol sa kasalanan. Huwag nating isipin na napakadumi natin at hindi na tayo mapapatawad ng Diyos o di kaya naman ay galit sa atin ng Diyos dahil punong-puno tayo ng kasalanan, dahil hindi ito ang kalooban ng Diyos. Ito ay mga kasinungalingan ni Satanas dahil gusto niyang isipin natin na galit sa atin ng Diyos at hindi na tayo mapapatawad pa.
Ang conviction ng Holy Spirit ay nagsasabi sa ating lumapit sa Diyos para humingi ng kapatawaran, magpakumbaba at tumalikod na sa ating mga kasalanan. Ngayon mga kapatid, kung tayo ay hindi nakakaramdam ng ganito, ibig sabihin, walang banal na espiritu na nanahan sa atin at maaari tayong mapahamak. Sinabi ni Apostol Pablo sa Roma chapter 1 verse 28, at kung paanong hindi nila ibig na mapanatili ang Diyos sa kanilang kaalaman, ibinigay sa kanila ng Diyos sa hamak na pag-iisip upang gawin ang mga bagay na hindi nararapat. Kapatid, pakinggan natin ang tinig ng Diyos at huwag ang dyablo. Anumang oras na kinukonvict tayo ng banal na espiritu sa mga maling bagay, tandaan na ang dyablo ang tagapag-akusa ng mga mananampalataya. Meron ding tinig ang dyablo sa paligid natin. Mag-ingat dito at huwag makinig sa kanya. Ang pinaka-purpose talaga kung bakit kinukonvict tayo ng Holy Spirit ay para maging maayos at mabago ang ating buhay espiritual habang tayo ay nasa mundo pa at habang hinihintay ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Pinupuno ang mga mananampalataya ng buong kagalakan at kapayapaan habang tayo ay nagtitiwala sa Panginoon at magkaroon ng nag-uumapaw na pag-asa. Ginagawa ito ng Diyos dahil habang nasa mundo pa tayo, pwede pa tayong maatake ni Satanas. Kaya tinutulungan tayo ng Banal na Espiritu, lalo pagdating sa kasalanan dahil ayaw ng Diyos na mapalayo tayo sa Kanya. Pinaniniwala tayo ng Banal na Espiritu na tayo ay mga makasalanan na nangangailangan ng isang tagapagligtas. Kinukumbinsi niya tayo sa katotohanan tungkol sa Panginoong Hesukristo na kailangan natin, sapagkat siya at siya lamang ang nararapat sa ating papuri at lahat ng kaluwalhatian. Hanggat nabubuhay tayo sa laman na ito, makakatagpo tayo ng mga hamon at kung minsan ay magkakamali. Kaya naman ang Diyos ay may napakahalagang regalo sa atin sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.